Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay nagkita si Kalingap Edu at si Veancy. Ngunit hindi ito ngayon sa bahay nila Veancy kundi sa tabing dagat na bumiyahe pa si Veancy mag-isa para lamang makarating. Pagdating nga ni Veancy ay talagang namangha si Kalingap Edu sa ganda ng dalaga. Sabi nga ni Kalingap Edu na bakit hindi daw siya hinintay ni Veancy. Sabi naman ni Veancy ay dahil kaya niya naman daw bumiyahe at para hindi na mahirapan si Kalingap Edu sa pagsundo sa kanya. Sabi naman ni Kalingap Edu ay sana hinantay siya ni Veancy para lamang nasundo siya dahil mahirap nga ang mag-commute at ganun pa daw ang kanyang suot. Dahil ang suot nga daw ni Veancy ay nakashort siya noong araw na yon. Baka daw kasi ay mabastos siya sa daan.
Alam mo yun, namiss kita.
Bilang kalabting po.
Ha?
<laughs>
Tingin ka nga dito. Hindi, no? Namiss kita bilang ikaw. Bilang si Veancy. Ikaw yan eh. Ikaw yan.
Nagsisimula naman po kayo. <laughs>
Napakaganda. Napakabait pa.
Ang ganda po ng dagat. <laughs> Ay, nagsisimula naman po kayo.
Okay naman yung pag-usapan yung mga ganun ah. Tsaka, bakit? Ayaw mo ba nun?
Nahihirapan po ang pagsagot. <laughs> Pag gano'n na pinag-uusapan natin.
Nahirapan ka sumagot? Gusto mo turuan kita? Oo.
<laughs> Ano po?
Talaga namang kinilig ang mga viewers dahil nga pasweet ng pasweet si Kalingap Edu kay Veancy dahil sinabi niya kay Veancy na namiss niya daw talaga ang dalaga. Nahihiya pa nga si Veancy dahil baka niloloko lamang siya ni Kalingap Edu at binibiro sa pagsabing namiss siya. Sabi niya ay baka namiss lamang daw siya ni Kalingap Edu bilang isang ka-love team. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu na namiss niya daw talaga si Veancy bilang siya. Maya-maya ay dumating na ang Kalingap Boys at si Kalingap Rab, kaya naman lumipat na sila sa loob ng kubo. At ngayong araw nga na yon ay Gagawa sila ng isang Q&A portion na siyang sasagutin ng tambalang Kalingap Edu at Veancy dahil para naman masagot ang mga questions ng mga manonood at para malinawan na rin kung ano ba talaga ang kanilang nararamdaman sa isa't isa.
Totoo bang may crush ka kay Eds?
Ay! Patay ka dyan.
Ba't kayo nabigla? Kayo nabigla?
Hindi na rin alam kung ano yung sasagot ko.
Totoo ba? Kalamansi o sagot?
Sagutin na yan!
Kalamansi po.
Sagutin na yan!
Kalamansi? Kalamansi o sagot?
Kalamansi po.
Hala!
Grabe
Unang
Aww.
naman.
question, kalamansi.
Ano ba yan? Kain mo eh.
Magano ka? Magganto ka ba yan?
Ano pa ba?
Ayan. Grabe no.
Kasi di mo
Isang tanong pa lang, kalamansi agad. Eds, totoo ba naramdaman mo kay Veancy?
Uy! Sagutin na yan!
naman.
Sagutin na yan!
Oo naman.
Sagutin!
Sinagot na nga ka.
Grabe nga dahil kahit first question pa lang ay parang hindi na kaya ni Veancy, kaya naman pinili niya ang kalamansi dahil ayaw niya munang sagutin ang tanong na kung crush niya ba talaga si Kalingap Edu o hindi. Ngunit si Kalingap Edu naman ay tinanong ay grabe naman at umuo talaga siya na gusto niya talaga daw si Veancy. Napakatapang nga naman talaga ni Kalingap Edu na harapin ang mga questions para sa kanya dahil kahit isang beses ay hindi siya nagkalamansi dahil ito ay kanyang sinagot ng tapat at buong katapangan. Sabi niya bakit naman daw siya matatakot kung totoo naman daw talaga ang kanyang nararamdaman para kay Veancy. Maya-maya ay painit ng painit ang mga tanong na sinasagot nilang dalawa. Marami na nga nabubunyag na sikreto na dapat na silang dalawa lamang ang makakaalam.
Naman, may vlog or wala sa vlog, ano yung pinaka-sweet na sinabi mo kay Veancy? Pinaka-sweet na words na sinabi mo sa kanya?
Ano ba? Hirap naman sabihin. Dami nanonood eh.
Kaming Marites, oh.
Naka-hot seat ako dito.
At si talaga.
Ano? Siguro, yung tatlong salita
Uy!
Uy, salita.
Ano ba yun?
na sinasabi mo sa taong mahal mo.
Uy!
Ay, grabe.
Ang bira.
Parang ang dali lang kay Eds, ano? Dali lang. Veancy, pawis-pawis na, oh.
Number 7 na po.
Masaya ka ba, Veancy, sa love team nyo? Sa Edsy? Masaya ka ba?
Grabe at umamin na nga talaga si Kalingap Edu na nagsabi na siya ng magic word kay Veancy. Nagsabi na siya dito ng I love you. Ngunit hindi ito on cam, kaya naman siguro ay sinabi niya ito kapag sila lamang ang magkasama or kapag sila lang ang nagchat-chat. Ibig sabihin ba nito ay nag-uusap talaga sila kapag hindi sila nag-vlog? Talagang personalan na yata ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Maya-maya ay kinabahan na nga ang lahat dahil sa tanong kay Kalingap Edu na kung nakamove on na daw ba siya sa dati niyang ka-love team? Ang sagot naman ni Kalingap Edu ay oo naman at dahil daw iyon kay Ate Veancy.
Ng puso
Si, kung sakali lang ha, kung sakali lang, may pag-asa ba si Edu? Kung sakaling manligaw, ganun.
Uy!
Sagutin na yan.
Sagutin na yan! Sagutin na yan! Sagutin na yan!
Tago niya na to, tago niya.
Wala na.
Sagutin.
Sagutin na yan! Sagutin na yan! Sagutin na yan! Sagutin na yan!
Nagbelo, nagbelo. Yes or no?
Siguro po kung
Siguro, ibig sabihin, yes.
Yes.
Oh, malinaw, wag na, wala na, tama na, wag na mag-explain. Wag na mag-explain. Hindi din to kay Ed.
You know, umamin na din si Veancy na kung manliligaw nga si Kalingap Edu sa kanya ay siguro may chance na daw talaga si Kalingap Edu na maging manliligaw niya at maging boyfriend niya sa hinaharap. Kaya naman kinilig talaga ang Kalingap Boys na nandoon at todo cheer sa dalawang ito. Maya-maya pa ay natapos na ang Q&A portion, kaya naman pumunta muna sila sa coffee shop para mag-unbox ng mga sponsors para kay Veancy na sandamakmak. Ngunit bago sila makarating doon ay sa biyahe ay nagduet muna ang dalawa sa napaka-sweet na song at nagkaroon ng kilig moments sa van.
Pa.
Rin ako na sa'kin ang minsan binigyan mo ng pag-asa.
Kita.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you.
Binanggit din! Tagal natin hinintay yun ah.
Tama na sa'kin ang minsan, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you.
Kinilig na nga ang lahat dahil si Veancy na napakamahiyain ay parang nasabi ang nararamdaman kay Kalingap Edu gamit ang isang kanta. Dahil sa kanta na iyon ay may lines pala na I love you. Nakakakilig pa nga dahil habang kinakanta ni Veancy iyon ay parang inaalay niya talaga kay Kalingap Edu ang mga katagang iyon dahil nakatitig siya kay Kalingap Edu habang kumakanta. Grabe nga ang chemistry nilang dalawa dahil nagduet pa talaga sila sa pagkanta. At pagkatapos nito ay nakarating na nga sila doon sa kanilang pupuntahan. Talaga namang napakarami nilang kilig moments at marami pa tayong aabangan sa kanilang tambalan. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.